Kung may sasabihin ka, sabihin mo na. O ba't parang napipi ka dyan?
Uy, Lumeng. Huwag takutin yung bata. Sige na, Lynette. Magsalita ka na. Makikinig siya.
Um, okay lang po ba kung si Aling Lumeng lang ho yung kausapin ko?
Ah, uh, oo naman. Lalabas na muna ako.
Hindi. Dito ka lang. Kaibigan ko si Amparing. Bahay niya to. Kung may sasabihin ka, pwede niyang marinig.
I didn't mean to offend Aling Amparing. Nahihiya lang po talaga kasi ako sa sasabihin ko eh.
Eh kung nahihiya ka at hindi mo kayang sabihin, di umalis ka na.
Lynette, this is your chance. Sabihin mo na kay Aling Lumeng. Aling Lumeng, sinabi na ho kasi ng, ng parents ko ang totoo. Na kayo daw po ang... Kayo daw po ang...
Ano?
Kayo daw po ang totoong... Ang totoo kong nanay.
Anak ng... Ano pinagsasabi mo? Hoy! Di kita anak! Isa lang ang anak ko, si Isagani lang yon.
Pero yun pong sinabi ni Lolo at Daddy. Sabi po nila, anak niyo daw po ako. Iniwan niyo daw po ako sa ampunan dahil hindi kayo nagkatuluyan. Tapos hinanap po nila ako at pinalaki na may ibang kinikilalang nanay.
Abay, nagsisinungaling sila. Hindi ko alam kung bakit, pero niloloko ka nila.
Ah, Lynette, pasensya ka na ha. Alam ko, hindi ito yung gusto mo marinig kay Lumeng, pero... Pero totoo, wala siyang... Wala siyang alam sa mga sinasabi mo.
Sorry po, dapat hindi na lang po ako nagpunta dito.
Oo nga. Alam mo kung sino dapat mong kulitin? Yung tatay mo. Dahil wala akong makukuhang sagot sa akin. Tsaka pwede ba? Bumalik ka na dun sa tatay mo. Huwag niyo kaming ginugulo dito. Patahimikin niyo naman ang buhay namin.
Lynette! Ano yun?